Naiinsulto ang ilang kongresista sa pamboboykot ni Vice President Sara Duterte sa ikalawang pagdinig ng Kamara sa panukalang budget ng kanyang opisina para sa susunod na taon. Kaya si A C T Teachers Party List Congresswoman France Castro tinawag na bratinella to the max ang Vice Presidente. Nagbabalik si Marianne Enriquez.
Madam Chair, um,
Hindi sumipot si Vice President Sara Duterte at ang kahit sinong opisyal ng Office of the Vice President sa pagpapatuloy kanina ng pagdinig ng House Committee on Appropriations sa mahigit dalawang bilyong piso na proposed budget ng O V P sa susunod na taon.
Representative Rodante Marcoleta, Representative Micaela, and uh, Vice Chair Toff de Venecia and
Sa sulat na pinadala ni V P Sara sa Kamara kanina, sinabi niyang pinauubaya na nila sa desisyon ng komite ang panukalang budget nila sa twenty twenty-five. Dahil nasabi na raw niya ang kanyang posisyon sa mga isyu sa kanyang opening statement noong unang pagdinig. Pero ang hindi pagsipot ng bise kanina, tinawag na pangiinsulto ng ilang kongresista.
Confidential Funds Audit Office or I C P A O, Attorney Gloria Camora.
Pagboboykot ito, Madam Chair, dahil wala pang akong natatandaan na ahensya ng gobyerno o executive branch na binoykot ang Kongreso. Talagang bratinella to the max.
She may not like our questions last hearing, Madam Chair. She may not like being questioned about the O V P expenses. She may not like sitting with us here in the House. But Madam Chair, she is accountable to the people and she has this sworn duty to the Constitution, being the head of the agency, to be here.
To the rescue naman ng ilang kaalyado ng mga Duterte na sina Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta at Davao City third District Representative Isidro Ungab. Nagmosyon silang i-terminate na ang deliberasyon para palusutin ang budget ng O V P bilang pagsunod sa tradisyon ng Kamara. Pero imbes na magbotohan, sinuspindi muna ni Appropriations Committee Senior Vice Chair Stella Quimbo ang pagdinig. Dito na lalong nagalit si Marcoleta.
Are we not already respecting a tradition well kept by this House?
Respect tradition.
These questions never happened before. It did not happen before. Now, ang tanong ko po, ba't nangyari po nung nakaraan, nangyayari na naman ngayon?
We are talking of the office, not the person.
Oh, you may not like the person. You may not like her presence here, but you have to respect the office of the Vice President. That is all, because that is guided by the tradition.
Goodbye, parliamentary courtesy. Wala na tayong parliamentary courtesy. Next hearings.
Paglilinaw naman ng liderato ng komite, nagisa noon si V P Sara dahil walang nagmosyon na i-terminate o tapusin ang hearing. Wala raw silang intensyong bastusin ang vice-presidente.
Pagbalik ng sesyon, pinagbotohan ng mosyon ni Congressman Marcoleta na tapusin o i-terminate na ang deliberasyon sa budget ng O V P. Pero natalo ito dahil tatatlo lang ang bumotong pabor habang apatnapu't lima ang bumotong tutol. Dito na pinagpatuloy ang deliberasyon at ang pagtatanong sa mga opisyal ng Commission on Audit at Department of Budget and Management. Gayon din ang paglalabas ng sentimiento ng mga mambabatas sa di pagdalo ni V P Sara sa pagdinig.
The budget of a certain agency, that the head of the agency must be present.
Kahit si House Committee on Human Rights Chairman Benny Abante, hindi nagustuhan ang inasal ng bise.
And I do not care even if she is the Vice President, Madam Chair. I will not allow that Congress will be insulted by the head of any agency.
Uh, supposedly innovative na programa ng uh, Office of the Vice President.
Mungkahi naman ni Kabataan Party List Representative Raoul Manuel, bakit hindi na lang ilipat sa ibang proyekto ang malaking bahagi ng pondo ng O V P?
Uh, pero kanina nabanggit po, and as confirmed by C O A, na sa budget, total po niyan is one point nine billion. So kung ganun, Madam Chair, that we will significantly slash the O V P budget for twenty twenty-five, merong matitira na around one twenty-eight million, Madam Chair. Yun na lang, total naman pala ay uh, ma- mabi- mabuti pa na sa ibang ahensya na dumiretso yung ating mga kababayan for services.
During our last hearing, the committee deferred the termination of the budget briefing of the Office of the Vice President.
Lumabas din sa pagdinig na hindi pa pala sinasagot ng opisina ni V P Sara ang Commission on Audit tungkol sa sinita nitong paggastos sa seventy-three million pesos na bahagi ng confidential funds ng O V P noon pang twenty twenty-two.
This decision was not made lightly. Audit Office, Attorney Pao, Attorney Gloria Camora. Present, sir. Good morning. Maglinaw ng mga
Dahil sa kaliwat kanang mga tanong, muling ipinagpaliban ang diskusyon sa budget ng O V P.
Niya siguro na ng mga constituents niya na bibigyan niya nitong mga
Consideration of the budget of the Office of the Vice President, and I so move.
Itutuloy ito sa plenaryo sa kondisyong babawasan na lang ang panukalang pondo o ibibinbin muna
Second, Madam Chair.
Before
Yes, ma'am,
ito.
you speak.
pero
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
So ngayon, sa ngayon po, dahil nauna po si Cong France, paunahin na muna natin siya.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.